Sasalubungin natin sila dito. Unti-unti na tayong hinihila mga kabugoy. Pero hindi tayo atras. Lalaban tayo mga kabugoy. Tayo na. Saan kaya ang punta nila? Wala. Wala dito mga kabugoy.
Ayun mga kabugoy. Baybayin natin to. Wala mga kabugoy.
Sniper mga kabugoy! Ay, sniper! Ay, sniper mga kabugoy! Hindi na tayo, hindi natin nakita mga kabugoy. Baka yung isa na naman. Ng titing. Gumagana na yung tagulilong natin. Kaibigan Aladen, saan ka na? Hindi mo sinabi sa akin may may sniper pala doon. Oo nga, nakalimutan ko yung sinasabi mo. Sabi kasi niya mga kabugoy, mag-iingat ako. Gawa ng marami sila dito. Ngayon mga ka, ngayon kaibigan Aladen, anong plano natin?
So yun mga kabugoy. Sabi niya uwi na tayo. Saan ba bahay mo? Ah, sige. Puntahan ko. Yun mga kabugoy, ang bahay niya nasa may malapit sa puno ng saging daw mga kabugoy. Medyo madamo na daw. Pero hahanapin ko lang daw doon. Saka magpakita naman siya sa akin agad. So yan no, ah, kung maraming nagtaka no kung sino si kaibigang Aladen no. Yung ang totoong kwento talaga niyan mga kabugoy, si <clears throat> si Aladen, siya talaga ang ano, siya talaga ang ano mga kabugoy. Siya yung siya yung pinakauna kong kaibigan na duwende. Kung naalala nyo sa video mga kabugoy, siya may residente nag-request na mayroon daw tunog bata doon sa daanan, kaya nag-request sa akin yung residente na pagkapuntahan paggabi kasi daw minsan mag mag uh, man, marinig nila yung boses, mga ano na, uh, mag-aagawan na yung dilim at saka yung liwanag. So ibig sabihin kilom-kilom sa Bisaya mga kabugoy. So agad natin pinuntahan doon. Yun nga, nakilala natin. Tapos ang masamang balita mga kabugoy, si kaibigang si Aladen pala, sa kanilang lahi, bawal pala talaga magpakita. O hindi ka talaga pwede magpakita sa mga mortal kasi pinagbabawal nila. So ang nangyari, ikinulong si kaibigang Aladen. Ang nagkulong mga kabugoy si kaibigang Akak. So ngayon, pinagmasdan lang ako ni kaibigang Akak mga kabugoy no, kung ano yung ugali ko, kung ano yung ugaling dinadala ko sa aking exploration. So yun, ah, nagustuhan ni kaibigang Akak ang pinapakita kong ano, performance. Kaya nakipagkita siya sa akin, naging kaibigan ko siya hanggat nawala na si Aladen. Yung kwento talaga kay Aladen, kinulong ni kaibigang Akak kasi yun ang kaparusahan doon sa nagpakita sa akin, nagpakita siya sa akin. So ang nangyari ngayon mga kabugoy, bago pala yung huling video ko kay kaibigang Akak, sinabihan niya ako na wag muna akong babalik sa kanyang kaharian. Gawa ng may importante siyang lakad, may importante siyang misyon. So ito, ang ginawa ni kaibigang Akak, pinakawalan muna niya si Ala, kaibigang Aladen. Yun, para yun ang magbantay doon. Eh hindi pa hindi pa alam ni kaibigang Aladen kung paano ako tawagin. Tatawagin. So ang nangyari, nung nasuot ko ng medalyon, doon na, narinig ko na. Narinig ko na agad ang boses ni kaibigang Aladen. Nagtaka nga ako, akala ko sino. Kasi nakalimutan ko na talaga kung sino yun. So ang nangyari, puntahan muna natin si kaibigang Aladen. Hanapin natin yung bahay niya. Pupunta ako kaibigang Aladen sa kaharian mo.
Ah, sige po. Yan mga kabugoy. Ah, papuntahan niya ako doon sa kanilang kaharian. Basbasan niya ako ng panibagong kapangyarihan. O hindi ko alam kung ano yung bibigay mo. Sa totoo lang kaibigang Aladen, hindi ko alam kung paano gamitin yung kapangyarihang apoy. Gawa ng ang hirap, ma manghihina talaga ako. So yun mga kabugoy. Ah, turuan niya ako kung paano gamitin. Kasi kanino ba tong ano, kanino ba talaga tong kapangyarihang apoy? Kay Ak ako sa'yo. So yun, ah, mga kabugoy, no. Ang kapangyarihang apoy galing para kay kaibigang Aladen. Tapos kinuha lahat ang kapangyarihan, kapangyarihan ni kaibigang Aladen, kinuha ni kaibigang Ak. Ay, ito yung binigay niya sa atin. So ang nangyari, alam niya kung paano gamitin at hindi tayo manghihina kung kinakailangan na natin gamitin. So ayan. Ah, tara. Uwi muna ako kay ma uwi muna ako mga kabugoy. Tapos kaibigang Aladen, ah, hintayin mo lang ako doon. Pupunta ako doon kaibigang Aladen. Promise ko yan sa'yo. So yun mga kabugoy. Uwi tayo. Mag-video lang tayo papunta sa baba mga kabugoy. Kasi malayo pa tayo. Mga kabugoy. Uwi na tayo. Mag-untam lang tayo mga kabugoy. Layo pa dun. Baka anong mayroon pa tayong mabagat. Ah, makinig tayo sa sabi ni kaibigang Aladen na uwi tayo para pumunta sa kanyang kaharian. Grabe itong lugar na to. Ito pala yung tinatawag ng ano, Mount Wagwag. Hirap. Pero hayaan nyo mga kabugoy, dito na tayo mag-i-explore. Kasi dito namumugad ang mananabas. Malalaman natin yan sa kwento ni kaibigang Aladen. Kasi siya talaga ang nakakaalam doon. So doon tayo kukuha ng lead kung paano sila natin, kung paano natin sila tugisin, paano sila na, paano natin sila patayin. Tara.
Daanan muna natin mga kabugoy. Yung nadali natin. Lah. Nawala. Nawala mga kabugoy oh. Nawala oh. Pambihira. Nawala mga kabugoy. Nawala yung ano. Nawala yung una natin nadali dito. Puntahan natin yung isa dun. Pambihira. Ibig sabihin mga kabugoy. Ibig sabihin binuhay yun. Pambihira yun ah. Ilang. Target. Gago, hindi pang anak ko ah. Wala. Hanapin natin. Ha? Kaibigan Aladen. Wag na. So yun mga kabugoy. Ang sabi ni kaibigan Aladen, uwi na daw ako, kailangan ako makauwi. Delikado na. Narinig na nilang putok. Uwi na ako ba? Tara. Salamat kaibigan Aladen. Abangan nyo na lang yun. Pupunta ako dun sa ano. Pupunta ako dun sa kaharian mo.
So, so yun mga kabugoy. Ah, sabi ni kaibigang Aladen, no, uwi tayo. Kasi namalaya na nila, may putok na. Narinig na nila yon. So, pauwiin tayo ni kaibigang Aladen para bigyan tayo ng pandagdag na kapangyarihan. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo na lang ang kasama ko sa exploration, Kaibigang Aladen.